Magandang tanghali mga ka-idol. Ito na yung pinagdugtong natin mga sanga noon, mga cuttings ng Red Balete. Ayan o. Andyan pa yung alambre niya. Bali, apat na cuttings po yan mga ka-idol. 1, 2 yung gitna, 3, 4. Ang kinalabasan mga ka-idol ay isang puno. Ayan. Nag-wild na to, kaya pinutol ko mga ka-idol. 1, 2, 3. Yan mga ka-idol, oh. Yung pinutol natin. Ito yung kadugtong niya. Ang haba. Ayan. Ang gagawin natin mga ka-idol ay papakapit natin ito sa antigong kahoy. Dito mga ka-idol. Dito natin papakapit. Actually mga ka-idol, may nagawa na tayo. Papakita ko sa inyo. Ito mga ka-idol. Kumapit na sa antigong kahoy. Ayan. Kapit na kapit na. Bali, apat yan mga ka-idol. Isa, dalawa, yan. Tatlo, pang-apat itong isa. Nag-wild na rin mga ka-idol, oh. Antas na niya. Ang dami yung mga ugat. Ang gagawin natin dyan sa susunod mga ka-idol ay dito tayo magmamarkot at puputulin natin yan. Lilipat natin para maging bonsai na bonsai siya. Papabilogin natin dito. Pati na rin to mga ka-idol. Ititrim natin para magpormang bilog siya. Ayan. Marami kong mga balete dito mga ka-idol.
Iba-ibang design. Meron pa sa bote. Antigong kahoy din to mga ka-idol.